Eto guys, namasyal lang kami. Mm-mm. Pinuntan lang namin yung port and experience namin yung barko. Ito po yun. So, bali sumakay kami sa pinakataas. So, ayan. Mga tao. Ganyan lang po. Yun yung kasama ko. Si Ate Cecil. Ayan. O, dun kami yung mga turista talaga kasi sila mga lokal sila rito eh. Tapos ito po yung baba. Papakita ko sa inyo yung baba. Ayan. Yan din yung mga passenger patawid doon sa kabila. So nasa loob na rin po yan ng ano, ng barge. May sasakyan, isa pa lang. So ground floor po yan. Tapos meron pa po doon sa uh, baba, sa ilalim. Tapos ito po yung nasa second floor. Tapos dun po sa third floor yung ano, diyan na po yung yung mga kapitan. Tsaka yung nag ah, ano nung ano, yung mga yung captainship natin. Di naman po ito kalakihan kasi yung mga tumatawid lang ng ano, ng kabila.
Yan, si Kuya po ang aking guide today. I'm so grateful meron kaming time together.
Ayan si ate.
Because I meet him. He's so generous to teach me everything here. Kahit bago pa lang din siya. Wala pang one year pero he knows more than me. More than someone here who's only traveling very short uh, distance. Only hotel and accommodation. <laughs> I thought I will be like that. Ayan, ang ganda po pala talaga dito.